Ng coffee mate?
Wala, mayroon yan dyan.
Ha?
Meron.
Ito, coffee mate.
Ayan ah. Ayun oh, yung binibili mo. Dami ah. Hingi ako.
<laughs> Dami ah.
<laughs> Ito. Ito, corned beef.
Corned beef na lang, mas masarap ito.
Kuha ka ng sinasabi ko.
Asaan?
Mamaya. Wala pa eh. Di ko pa nakikita eh. Ayan ah.
Saan?
Try mo yan.
Ito?
Hindi yan.
Ito?
Oo, diba?
Ha?
Mahal oh. Hindi.
Dalawa? Dalawa din dito?
Isa lang. Tatry lang natin. Dalawa na. Tatlo na yan.
Ito?
Apat.
Apat nito? Ba't mas gusto mo to?
Eh, ito, katumbas kasi nito. Ano na eh, oh.
O, isa na yan. Dalawa na lang yan.
Okay na yan. Ito. Ano. Ito yung binibili natin, pangit, nakaumay.
Meron pa yan.
Palaman mo, mahal.
Ano?
Chicken. Ayun oh, hindi yan. Ito. Ay, hindi, mura yung bote, oh. Ay, hindi, mahal yung bote. Isasali na lang natin yan, di ba?
Oo.
Sabi ko sa'yo, eh.
Sa pang ganito mahal pa, oh.
Kuha ka.
Di ba masarap pag gano'n?
Kuha ka na.
Ito lang?
Yung green. Ito.
Huwag na yung puti.
Lata. Parehas lang naman yan.
Requesting Nestle merchandiser, please proceed to receiving area.
Kuha ka ng gatas. Gatas nito.
Nestle merchandiser to receiving area, please.
Wala cook every day. Okay. Oh.
Evaporada. Eh, malalaki naman.
Kuha ko.
Kulang sa akin yan eh. Dalawa yan, dalawa sa akin eh.
Huwag na to. 16.
Mamaya sa minudo. Ang minudo.
Ano? Sometimes when you die,
Pwede na mag-shop till you drop sa Ultra Mega Supermarket. Every day, okay!
every day, okay. Ah. Lagay mo na dito.
Juice daw.
Ang juice.
Yung mga bata naghahanap ng juice.
Cheese to?
Itimpla nga yung gel juice.
Kuha ka.
Pineapple. Kahit din tayo, ano na rin tayo.
Di naman pineapple yan eh. Wala dyan, hindi dyan. Ayun o.
Ito, ta. Ito na. Isa or ano.
Oh, yan na.
Okay na to. Baka mamaya take out 3K na naman yan.
Wala pa yan.
Spaghetti. Spaghetti.
Lag na, saka tayo mag-spaghetti. Mag-spaghetti ka, kuha ka na. Para pagka nagustuhan.
Sukal.
Asukal, wala nang asukal doon.
Oo.
Kuha ka.
May rebate pa. Blue tag for promo items. Presyong mababa na, mas pinababa pa.
Ito malaki.
Green tag for Suki
Wala na.
Alin binibili mo tinapay ito?
Bonus Plus product. Automatic discount every purchase.
Kasi alin yon?
Kaya what are you waiting for?
Wala dito yun.
Pwedeng pwede na mag-shop till you drop sa Ultra Mega Supermarket.
Raisins yun eh.
Doon kasi yun eh, binili sa kabila eh.
Every day, okay!
Oo, malaki. Yun ang ganun-ganon.
Ayan na! Mas masarap pa nga yan, oh. Malambot.
Ha?
Kalahati ba yan? Isang buo naman yan. Kaparehas lang. Ayan, okay na yan.
Paano to?
Tandaan, para sa mas bonggang savings, look for products with color tags.
Lagay mo na dyan, mura lang yan.
Mas maraming color tags ang produkto, mas maraming savings ang pwedeng makuha.
Hoy, ano mo? Head and shoulder mo.
Yellow tag for suking tindahan products.
Mayroon pa ako.
May points na, may rebate pa.
Si Leo, kagara na mag-ano eh.
Ay, hindi pwede kay Leo.
Blue tag for promo items.
Ganyan eh.
Presyong mababa na,
Ganito na lang.
O, ganyan lang.
mas pinababa pa.
Ito, oh.
Green tag for Suki Bonus Plus products.
Ayan na.
Automatic discount every purchase.
Ito, sopa.
Saan?
Kaya what are you waiting for?
Ayan, parehas lang.
Pwedeng pwede na mag-shop till you drop sa Ultra Mega
Oh.
Uy.
Supermarket. Every day, okay!
Dagdagan mo na.
Pagka isa-isa lang kasi bigay mo muna. Pag grabe mo shampoo eh. Kalbo naman eh, masira ulo nun.
Hindi na natin mag-ano.
Tandaan, para sa mas bonggang savings, look for products with color tags. Mas maraming color tags ang produkto, mas maraming savings ang pwedeng makuha. Yellow tag for suking tindahan products. May points na,
<laughs> Sabi sa akin ng gwardiya, para saan daw itong video ko. Di ko pinansin eh.
Ha?
mababa na, mas pinababa pa. Green tag Bonus Plus products.
Sitayin mo ako ulit.
Kasi sisitahin.
Every purchase.
Bawal.
Ayaw pa nila ma-promote.
Kaya what are you waiting for?
Di, bawal kasi dito talaga.
Pwedeng pwede na mag-shop till you drop sa Ultra Mega Supermarket.
Bawal sa ganito eh.
Every day, okay!
Eh, ano mo yan, pipremier mo?
Bilihan mo nga nito si Arte.
Sino?
Si Arte.
Marami dun ah.
Kasi, ayo, marami pala ano.
Ang dami din natin sabon.
Binibigyan mo na lang yan?
Oo.
Ay, brush pa.
Oo, gawa tayo ng ano.
Meron pa niya na. Ayan o, 21.
21, no?
Kunin mo na. Mura na dito ata.
Gano'n kalamansi? Dalawa. Ano?
Dala mo siya na lang.
Mura to dito.
Yung iba mahal. Yung iba mura. Mapapamura ka.
Gusto rin nila yung huwag na mag-downy. Magpapabango naman tayo.
Ang init na daw ni.
Ay, bili muna ako ng dito.
Kuha ka.
Diaper naman to.
Mas ka dyan. Mga diaper mo. Kita mo.
Modest.
Diba? Ah. Saka, ito.
Tapos palengke na tayo.
Oo, okay na yan.
Bibit-bitin natin to. Tara.
Ay, dito muna. Ayaw mo bumili ng ano?
Now. Nang.
Soya, ay.
Bumili ka ng, ano mo, chichirya mo, bumili ka.
Ha?
Chichirya mo.
What? Wala, hindi kumakain. Ayoko na.
Video merchandisers to the customers area.
Hindi, ayaw mo naman kumain eh.
Video merchandisers to customers area, please.
Ayoko na. Nagtitipid na ako. Ito na lang.
Go.
Hindi naman kumakain eh. Kita mo ba?
Kita mo ba?
Ah!
Kuha ka lang, kuha ka.
Magkano lang naman?
Cheese naman yung bata eh. Oh, bata. Bata.
Pambata lang naman yan. Ayun, kuha na ka pa.
Ang dami, ang dami naman yan. Tama na yan.
Pambata.
Okay na yan ah.
Ilan?
Cheese.
Sila ito. Ayan.
Tara, tara, tara.
May royal kayo?
Meron na doon na, sa dulo.
Tumante?
Ay, doon na tayo.
Oh, Jin. Oh. Jin. Kapitan, Jin. Pakita.
Wala nga. Ayan ah, kuha ka ng isa. Kuha ka ng isa.
Dalawa.
Isa lang.
Che!
Bye. Mag-iinom ako?
Hindi.
Baka mag-iinom ako.
Hayaan mo siya.
Sa linggo natin bibigay yan. Sa linggo naman siya gagawa eh.
Tara na at iwan na lang na.
Ano yan, Royal? Wag.
Ano, mataas, malaki yan.
Ano?
Sa palengke.
Saka na muna.
Dito, wala ba dito sa harap?
Ha?
Wala ba dito?